Meron ka din bang violation na hindi mo nakikita? Tiningnan mo na sa iyong support inbox, sa iyong profile recommendation, pero wala at nakalagay Monetisation Limited policy issue. I-try mo tong mga sasabihin ko sa iyo guys kasi ito ay effective at saka proven. Marami din po ang gumagamit nito. Maskin ako man ay ginagamit ko din ito. Itong mga way na ito na posibleng ito yung videong hinahanap mo na nag-cause ng violation. So, ang gagawin mo guys, puntahan mo ang iyong Reels. I-check mo yung mga video mo dyan sa Reels mo na walang earnings. Alam mo yon na umabot ka na ng one K or kahit umabot ka na ng five hundred pero wala pa rin nakalagay na earnings kasi kapag ang video mo ay pasado, walang problema, meron po yang makalagay na zero point zero zero at least kahit hindi ka pa umabot ng five hundred views. So kapag umabot ka na ng one K views, magiging zero point zero one na yan siya. So i-check mo po kapag, ayan, nakikita mo naman dyan lahat ng mga videos mo. So isa-isahin mo dyan yung mga reels mo, yung mga latest upload mo kung saan ka nagkaroon ng violation in that specific day or week. So makikita mo dyan agad kung saan yung walang earning. So ibig sabihin, yan ang nagko-cause ng violation sa iyo na video. So pwede mong gawin dyan guys ay pwede mo siyang i-save bago mo siya i-delete. Kasi pwede mo din naman siyang i-edit. Kasi baka pwedeng possible na nagkamali, may problema sa caption na nilagay mo, sa title. So merong mga possibility na doon ka nagkamali. So pwede mo po siyang i-edit at i-re-upload para hindi naman masayang yung pinaghirapan mong video. And at the same time guys, i-check mo din sa iyong in-stream ads kasi baka doon din na video ay nagkaroon ka ng problema or violation. Kaya i-check mo din kasi makikita mo naman din sa gilid, katulad niyan, yung earnings ng iyong bawat video. So kapag nakalagay dyan ay blanco or empty talaga, walang nakalagay na earnings or at least zero point zero zero, ibig sabihin may problema ang video niyan. So dapat mo yan siyang i-delete kasi after nyan, pag na-delete mo na po yan, ay babalik na po sa normal ang iyong earnings or ang iyong payouts kasi nakalagay nga ganyan, 'di ba? Monetisation limited. Kasi nga gawa ng violation. At if ever lang guys ha, na wala kang makita, lahat ng video sa iyong reels, sa iyong in-stream ads ay merong earnings. So walang problema. Ibig sabihin, meron lang pong glitch. Kasi every time nag-a-update po talaga si Facebook. So ang gawin mo po dyan ay mag-report a problem ka po Pero doon ka po dumaan sa creator support. Diyan sa creator support, i-click mo lang yan at pupunta ka po sa monetization. Sundan mo lang po guys, i-click mo lang yung monetization. Tapos i-click mo yung making money with Reels. Tapos i-click mo yung stars on F B Reels. At sa baba makikita mo yung contact us. Yan, i-click mo lang yan at piliin mo yung others. At i-type mo dan yung mga reason mo kung ano yung dahilan kung bakit nagkaroon ka ng policy issue na wala ka namang violation. So, ganun lang po siya kadali. At mag-antay lang po, magre-reply po yan si contact support sa iyong support inbox. Kaya doon mo po i-check kung may reply sila kasi agad-agad naman silang nagre-reply in a minute. Depende sa oras mo ha. Yan po yung pwede nyo pong gawin para mawala po ang iyong monetization limited. Sana may natutunan. Please share this video and follow for more. Thank you so much.